Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, alhamdulillah, tayo po ay nalalapit sa isa na namang uri ng pagsamba na isa sa buhay natin para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, na ito ay yaong pag-aayuno sa araw ng A'shura na tinatawag. Ang A'shura, mga kapatid, ito po ay ika-10 araw ng buwan ng Muharram. Ang Muharram, mga kapatid, ito po ay ang pinakaunang buwan sa buwan ng Hijri na tinatawag. Hijri calendar. So dito, mga kapatid, alam natin na ang pag-aayuno po sa buwan ng A'shura, ito ay sunnah na ginawa ng mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga isa sa hadith na nabanggit ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sinabi, Siyamu yawmi A'shura ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablah. So ang pag-ayuno sa araw ng A'shura, sabi niya, ay inaasam ko kay Allah subhanahu wa ta'ala na papatawarin niya ang isang taon na nagdaan, isang taon na nakalipas. So ang pag-ayuno, mga kapatid, sa Yawm A'shura na tinatawag o araw ng A'shura, ito po ay mayroong mga antas. So mayroon po tinatawag na dalawang martaba na tinatawag o dalawang antas. So ang pinakaunang antas, mga kapatid, ay ang pag-aayuno nito na itong araw lamang ng A'shura na tinatawag o yung ikasampu na araw ng Muharram. Ibig sabihin, yan lamang yung araw na ikaw ay mag-aayuno. Sa hadith na nabanggit natin kanina, di ba? Na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi na ang pag-ayuno sa araw ng A'shura ay inaasam ko kay Allah subhanahu wa ta'ala na patawarin niya ang isang taon na nakalipas. Yung mga kasalanan ng isang taon na nakalipas. So itong mga kasalanan na ito, mga kapatid, ay ito yung mga kasalanan na tinatawag nating as-sagair, yung mga maliliit na kasalanan.
Dahil nga ang malaking kasalanan ay hindi po ito papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin maliban na lamang kung tayo ay mayroong taos-puso na pagbabalik loob sa Kanya. So yun po ang unang tinatawag nating antas ng pag-aayuno. So dito mga kapatid, ang pag-aayuno sa araw na yan, ayan ang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mayroon siyang intensyon o layunin na sa susunod na taon ay mag-aayuno siya ng tinatawag nating at-tasi' min Muharram, yung ikasyam na araw ng Muharram. Dahil nga sa hadith na sinabi dito sa hadith na ang mga sahaba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sinabi nila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ya Rasulullah, o sugo ng Allah, innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara. Ang araw na yan, sabi nila, yung ika-10 ng Muharram, ang araw na yan ay dinadakila ng mga Hudyo at mga Kristiyano. Faqala sallallahu alaihi wasallam, kaya sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa idha kana al-'amul muqbil insya Allah sumna al-yawm at-tasi'. Sabi ng propeta, insya Allah, sabi niya, sa susunod na taon ay ako ay o tayo ay mag-aayuno ng ikasyam ng Muharram. So ibig sabihin, hindi lamang yung ika-10, bagkus mag-ayuno ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng ikasyam na araw ng Muharram. At ganoon din sa ibang riwaya na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi'. Sabi niya, kapag ako ay nanatiling buhay sa o kapag ako o dinatnan ko ang susunod na taon, sabi ng propeta, ako ay mag-aayuno sa araw ng ikasyam na araw ng Muharram. So yan po ay pagpapatunay na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay meron siya talagang layunin na mag-ayuno sa susunod na taon sa ika-siyam ng Muharram. So yan po ay pagpapatunay na ang pag-ayuno sa araw na ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa ika-9 at ganoon din sa ika-10 ng Muharram, yan po ay sunnah Bagkus ito ay tinatawag na sunna muakkada na tinatawag dahil nga ang propeta ay ginawa niya ito at ganun din ang propeta ay meron siyang layunin na isabuhay ang pag-aayuno na ito. So yan po ang pinakaunang martaba na tinatawag o yung pinakaunang antas. At ito po yung mas mainam na antas dahil nga mayroon pong hadith na nabanggit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol sa dalawang araw na yan na pag-ayuno. Samantalang sa mga susunod na ano naman sa pangalawang antas naman, al-martaba ath-thaniya, ito ang antas na ito mga kapatid na pangalawa ay ito yaong pag-aayuno sa tinatawag nating araw ng Ashura kasama ang ibang araw sa loob ng buwan ng Muharram. So ibig sabihin, hindi ka lamang mag-ayuno sa araw ng sa ika-10 araw ng Muharram, bagkus mag-ayuno ka rin sa ibang mga araw na ito. So ang pinakauna dito mga kapatid na halimbawa nito, ito po ay mayroong apat na uri. Ito pong pag-aayuno na ito mga kapatid, na ikaw ay mag-ayuno sa araw ng Ashura o ika-10 araw ng Muharram kasama ang ibang mga araw na ito, ay mayroon po itong apat na uri. Ang pinakauna dito mga kapatid, katulad ng sinabi natin nung una, na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nag-ayuno sa araw ng Ashura at isinama niya dito ang araw bago ang araw ng Ashura. Ito po ang ika-9 ng Muharram. Ito po yung tinatawag na At-Tasi' na sinabi natin kanina na ito ang pinaka mainam sa lahat ng pag-aayuno sa araw ng Ashura dahil nga ito ay mayroong hadith na nabanggit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasama dito yung paglayon o yung kagustuhan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa susunod na taon na siya ay mag-ayuno ng tinatawag nating Yawm at-Tasi', yung ika-9 ng Muharram. So yan po yung pinakauna. Pangalawa, mga kapatid, na uri ng pag-aayuno sa mga araw na ito ay yung tinatawag nating pag-aayuno sa araw ng Ashura, kasama dito yung susunod na araw ng Ashura, at ito yung Al-Hadi Ashar na tinatawag, yung ika-11 araw ng Muharram.
Ibig sabihin, after ng ika-10, ikaw ay mag-ayuno naman ng ika-11 araw ng tinatawag nating ika-11 araw ng Muharram na tinatawag. So itong pag-ayuno na ito, mga kapatid, actually wala pong hadith na magpapatunay sa pag-ayuno sa araw na ito, pero yung hadith na nauna na binanggit natin kanina na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mayroon siyang layunin na salungatin yung pag-ayuno ng mga Hudyo at mga Kristiyano dahil nga sila ay nag-ayuno rin at sila ay kanilang dinadakila yung araw ng Ashura. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay naglayon na mag-ayuno sa araw ng ika-9 ng Muharram para salungatin yung ginagawa ng mga Hudyo at mga Kristiyano. At dahil dito ay kapag ikaw halimbawa ay hindi ka nakapag-ayuno ng ika-9, ay pwede kang mag-ayuno ng ika-11 bilang pagsalungat sa ginagawa ng mga Hudyo at mga Kristiyano sa pagdakila nila sa araw ng Ashura. So dito, ito yung makukuha nating aral mula sa hadith na yon na binanggit natin kanina. So kung gusto nating salungatin yung ginagawa ng mga Hudyo at mga Kristiyano, ay mag-ayuno tayo either sa ika-9 o kaya ika-10 o kaya naman ay ika-10 at ika-11 ng buwan ng o ika-11 araw ng Muharram na tinatawag. So yun po ang pangalawang uri. Pangatlong uri, mga kapatid, ng pag-aayuno ay yung ikaw ay mag-aayuno sa ika-10, ay ika-9 at ika-10 at ika-11 ng Muharram. So ibig sabihin, tatlo ang araw na ikaw ay mag-aayuno. So ikaw ay mag-aayuno ng ika-9, ika-10 at ika-11 na mga araw ng Muharram. So yan po yung pangatlong uri. At pang-apat na uri, mga kapatid, na ikaw ay mag-aayuno sa araw ng Ashura, kasama dito ang iba pang mga araw ng buwan ng Muharram. So ibig sabihin, hindi specific kung anong mga araw ang pag-ayunuhan mo sa mga araw ng buwan ng Muharram. So ibig sabihin, pwede kang mag-ayuno halimbawa ng ika-7 o kaya ikalima o kaya ika-anim ng Muharram, o kaya naman ika-13 o kaya ika-15 ng Muharram, pero isasama mo dito yung buwan, yung araw ng Ashura na tinatawag, yung ika-10 araw ng Ashura. So hindi specific yung pag-ayuno mo sa mga araw na ito. So isasama mo lang dito ang araw ng Ashura. So yung ika-10 araw ng Ashura. So dito mga kapatid, yan ang ikaapat na uri ng pag-aayuno sa mga araw ng tinatawag nating araw ng buwan ng Muharram. So yung pinakamainam mga kapatid na anyo ng pag-aayuno, sinabi natin kanina, yung mayroon tayong batayan sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan ang Propeta Muhammad ay nag-ayuno siya ng tinatawag nating at-tasi' at saka ashir. So yung at-tasi', yung ikasyam, at ganun din yung ika-10 araw ng Muharram. So yan po ang ginawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ang propeta ay meron siyang paglalayon na siya ay mag-ayuno ng at-tasi' na tinatawag yung ikasyam na araw ng Muharram. So dito mga kapatid ay alhamdulillah, tayo po ay pinagpala ng Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay kanyang iniabot sa mga ganitong uri ng mga araw na alam natin na mga dakilang mga araw na para kay Allah subhanahu wa ta'ala, na tayo ay makapagsasabuhay ng isang uri ng pagsamba para sa Kanya, na ito ay ang ating pag-ayunuhan ang mga araw na ito. At dito tayo pwede tayong pumili sa mga araw o sa mga antas ng pag-ayuno sa mga araw na ito na aral po sa atin ng Islam. So alhamdulillah, pinupuri natin ang Allah subhanahu wa ta'ala at naway igabay pa tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng dagdag na kaalaman patungkol sa ating relihiyong Islam. At igabay tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga gawain pa na makakapagbigay sa atin ng benepisyo dito sa mundo, lalong-lalo na sa kabilang buhay. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi.